So ayan, magandang hapon. Yan, shout out po sa mga subscriber Kumander Kalantiaw. Ayan, shout out po sa inyo. Yan, sa mga bago po mapapadaan, ano, ayan, baka naman, pakisama na rin po na notification bell para updated po kayo sa ating po mga i-upload ng mga video. Yan. Yan, pag-usapan po natin about mga mutya. Tsaka sa anting-anting, ano. Yung mutya, yan, isa lang po yung mga natawag na talagang gabay ang mga mutya. So, ang ano bang purpose nito mga mutya, no? Sapagkat ang isa pong antingero, ano, meron na po yung mga gamit na mga pandipinsa. So, sinasamahan po ng mga mutya, no, yung mga ganitong klase, mga ganitong mga mutya, mga ganyan. So ito, ano lang po ito, tinatawag po na backup sa kanya pong mga gamit. Halimbawa, yung kwintas, yan. Kwintas na libon, kwintas na bao, isang mata, isang bibig, o libon na walang mata o apat ang mata. So ayan, yung mga ganito pong klase mga mutya, no, ito po ay backup sa kanyang mga gamit. So sa ano po nito, ano, hindi po siya po pwedeng talagang gamitin na wala po siyang backup na ganitong klase, ano. Sapagkat sinasabi nga po nila, no, ang talagang ang mutya ay kung talagang legit, ay talaga maasahan. Pero pag hindi legit, hindi po talaga maasahan. So yung mga ganito, ano, yung mga ganito naman kasi alam naman natin to na yung mga ganito, legit po yan ng mga natawag po na mutya. Kasi ano siya, isa siyang uri ng isang shell o suso na naging bato. So, matatawag po siya na mutya. Ayan. At saka hindi po ito, ano, hindi po siya man-made, ano, yung tinatawag na gawa ng tao. Gawa po siya ng kalikasan. Kaya po siya tinawag na mutya. Yan. Kasi kung ito po ginawa po ng tao, o hinulma lang, hindi po siya matatawag na mutya. Yun po ay fake na mutya, na tinatawag na mutya. Yung mga ganito pong klase, yan, mga legit po na mutya sapagkat yan ay talagang ang kalikasan ng ilang siguro mga hindi lang ito mga 50 years bago naging ganito itong suso na naging bato, no? So yung mga ganito po, ano, ito po ay isang backup sa mga gamit. Kumbaga siya, no, ano siya, additional. Yan. Pangkabal naman po ang gamit nito. Itong suso. So, kinakailangan kasi ano sa yan sa mga antingero, no? Ako aminin ko, no, hindi po ako nakukontento sa mga kwintas, mga sinturon, mga garapa, at saka ko yung mga ano, no, yung iba pa na mga gamit. So talagang sabi nga pagka ikay isang antingero, lalo sa mga nag-aanting ng mga mutya, talagang meron ka talaga nito. At saka magpunta, talagang kahit papaano magbibitbit ka ng tinatawag na mutya. Yan, katulad po nito, ano, ayan, shout out. Yan, sa ating pong utol, nga ito yung kabibi na naging bato, ano. Ayan. Kabibi na naging bato siya. Yan. Isang uri siya ng ano, isang uri siya ng shell na naging bato. So, tinawag po siya na mutya kasi hindi naman po siya hinulma ng tao. Hinulma po siya ng kalikasan. Kasi kung yung mga ganito, hinulma po ng tao, hindi po siya mutya. Isa po siya nga tatawag na fake na mutya. Yung mga mutya na talagang ginawa po ng tao, eh talagang pagka doon po kayo talagang sabi nga eh umasa, eh talagang sabi mo mapapahamak kasi talagang hindi siya gagana. Pero pag mga legit naman na mutya, na talagang ang kalikasan ng humulma sa kanila, yan, talagang sabi maasahan mo, no, sa mga kagipitan. So ayan. Kasi talagang ano, no, talagang naugalian po kasi yan, ano. Yan, isa na po ako diyan na talagang yan, may mga gamit naman po tayo pero kahit papaano talagang yung mga mutya, no, talagang nagdadala pa rin tayo sa ating pong katawan. Katulad nga po nito, eh, lumabas, oh, ayun, oh. Yung bagungon na naging bato, ano. So, pero kung porme rin, ano, ito yung mga ganito po kasing usapin. Ito po ay para lang po ito sa mga naniniwala po sa mga anting-anting, sa agimat, or mga mutya. So, kung halimbawa, hindi naman po kayo naniniwala sa mga ganyan, mga bertud po ng kalikasan, no? Ayan. Eh, wag na po tayong mag-iwan ng hindi po magandang comment. So, ayan, ito ay para lang naman po ito sa mga naniniwala po sa mga mutya, no? Saka sa mga anting-anting. So, ayan, sa mga ano naman, ano, sa mga ganito, ayan, talagang kinakailangan po talaga, no, na ang isang antingero, at saka pagka ikay isang antingero talaga, kung ikay talagang sinasabing talagang legit na antingero ka talaga, hindi po talaga mawawala na ikay magtatanga ng isang mutya. Ngayon, kung sakaling ikay naman ay huwad na antingero, ano, kunwari-kunwarian lang antingero, eh talagang hindi ka maniniwala sa mga ganito. Kasi ang iyong paniwala, taliwas sa mga ganito. So, ayan. Yan ay para lang po ito sa mga naniniwala po sa mga kalikasan. So, ayan, yung mga ganito po kasi, ano, yung mga ganitong klase, mga bato. Ngayon, pagka nakita po natin na gawa po ng tao, eh, wag na po tayong ano, wag na po nating asahan. Pero yung mga alam naman natin na kung gawa siya ng tao, hindi, eh, talagang sabi nga, kailangan andun po yung pananalig. Katulad halimbawa ng ganito, ano, ayan, oh. Ayan, yung bayoko. Ayan, oh. Ayan. Ayan, oh. Parang ano siya, mata ng pusa. Yung mga ganito, hindi po ito hinulma ng tao. Ito po ay talagang orihinal na gawa po ng kalikasan. So, ayan, oh. Ayan. Ito po yung mga natawag na mutya, sapagkat kaya po ito tinawag na mutya, no? Sapagkat ito po ay nagbibigay po ito ng proteksyon sa nag-aalaga po sa kanya, sapagkat iyan po ay buhay na mutya. At saka hindi po ito, hindi po siya bato. Ito po ay ano po siya, ay para po siyang shell. Yan, na buhay na isang gamit. So ayan, nagbibigay po ito ng proteksyon sa nagtatangan po sa kanya. Mga ganitong klase ano. Yan. Sa mga antingero. Yan, sapagkat yung mga ganito ano, ayan. Kumbaga sa ano, mayroon na po itong mga bertud, mga ganitong klase. Ayan. Pag ikay halimbawa isang antingero, no, kakargahan pa ito ng dasal para mas lalo siyang lumakas yung mga ganito pong klase, mga mutya o mga tinatawag na mga lucky charm o kung ano pa man ang tawag ng iba. So yung mga ganito ano, yan, yung mga ganito pong klase, mga ganitong klase, mga bato ano, yung mga ganyan. So kinakargahan po yan ng dasal. Yung mga ganito. Mga ganitong mga klase ano, mga ganyan. Yan. Yan ay inaano po yan, dinadasalan po ito, kung kinakargahan po ito ng dasal para mas lalo po siyang maging mabisa. So yung mga ganito ano, yung mga ganitong klase na mga mutya o mga tinatawag na mga bertud ng kalikasan. So kapag hindi po ito nakakargahan ng dasal, so may tendency po na hindi po siya maasahan pagdating sa mga depensa, no? Sapagkat yung mga ganito pong klaseng bato, ito po ay may mga sa tawag na meron po itong mga may-ari na mga infinite kung tinatawag, no? Yung halimbawa, mga engkanto, laman lupa. So kinakailangan siyang dasalan o konsagrahin siya para kung ano man ang mga negative na ilinagay ng isang engkanto diyan sa mga bato na yan, ay maano siya, malusaw. So kinakailangan yung mga ganito ano, kinakailangan talaga nito, dinadasalan to. Mga ganito para walang negative. Yan, siyempre, kailangan mong, sabi nga, kailangan mong dasalan ng mga ganito, ano, sakripisyuhan. Sapagkat dadalhin mo to, tatanganin mo itong ganito. Eh kung halimbawa eh, ang isang natawag na mutya, hindi po nadasalan yan. Tapos may negative pala ron. O di, ang mangyayari doon sa pagtatangan sa kanya, kaysa puro buenas ang darating, hindi, puro ano, puro sa tawag na simpleng salita, laging silat. Yan. Sapagkat yung inyang kanyang tinatangan, halimbawa, mga matatawag na mga mutya, Kapag hindi po kasi nadadasalan yan, tapos may mga negative po ron, ang asahan po natin na ang kanya pong maani ay hindi po ang maganda. So, kinakailangan po talaga siyang konsagrahin yung mga ganito. Ano. Kahit sabihin na ito'y gawa na ng kalikasan, mayroon ng mga sariling bertud dyan, kailangan siyempre para malinis siya, para yung kanyang maidudulot doon sa ano, magtatangan sa kanya, eh, kabutihan, ano, ayan, hindi po kasamaan. Yan, sapagkat yung mga ganito, ano, yan, ito naman ay sabi nga talaga napakahiwaga yung mga ganito. So pagka mga antingero, yan, maswerte po kayo. Halimbawa, nakakuha po kayo ng gamit o bumili po kayo ng gamit sa mga antingero, ayan, eh, mas maganda po, no? Halimbawa, bibili po kayo ng gamit sa mga nagbibinta ng mga ganito. Tanong nyo kung nakonsagra na nila o nadasalan na nila yung isang bato o tinatawag na mutya para wala pong negative na papasok po sa inyo pong bahay. Siyempre, pag ito tinangan nyo, araw-araw nyo dala-dala yan. Siyempre, kailangan ano tayo, is maging sigurista tayo pagdating sa mga ganito. Yan, sapagkat yung mga ganito po kasi ano, ito po ay mga pagmamay-ari po ito ng mga laman lupa o mga engkanto. So, kailangan ito ng dasal yung mga ganito para maging ano sila, maging malinis, kumbaga sa ano, para silang bininyagan. Yan, para maging ano siya, malinis talaga ng husto, para walang negative na maano niya, mahihigop niya, no, yung mga ganito pong klase. Yan. Walang negative na mahihigop. Kaya so yung magtatangan sa kanya, so ayan, medyo mas magandang dating, ano. Ayan. Pero sa mga iba, no, sa mga iba na minsan meron pa nga akong nabasa sa comment eh, yung mga tinatawag na parang hindi naman angkop, ano, sa tabi, sabi nila na pampaswerte, pero kung titingnan naman dun sa kanyang pamumuhay, parang hindi naman angkop, ano. So, sa akin, no, yung mga ganun, eh, conforme siguro sa ano, no, hindi pa dumarating yung talagang tamang panahon. Ayan. So, sa pasasabat, makakamit din isang antingero, ano, kung ano pangarap, yung mga ganito, kung ano man ang kanyang minimithi, ano. So, sabi nga, tiyaga-tiyaga lang. So, ayan. Yan. Siya, ano, no, siya ito, yung nag-comment dito. Ayan, tinatanong niya kasi rito, no, kung Kung ano ang orasyon sa, mayroon daw kasi siyang bao na isang mata, isang bibig. Ngayon tinatanong niya kung anong orasyon na pangkabal. So ayan. Ayan, shout out kay ano yung nag-comment, Jonathan Bihano yata, ayan, kung nagkakamali. So ayan bro, ayan. Kasi ano bro, no, yung orasyon kasi pangkabal. Yan. Pa-exclusive lang po kasi yan sa mga member po ng Haring Bakal. So ayan, hindi ko po pwede masabi rito sa akin pong vlog kung ano pong orasyon ang pangkabal. Ngayon kung sakaling member po kayo o magmi-member po kayo, no? Yan, sa Haring Bakal, yan po, pwede ko po maibigay yung orasyon na yan. Yan, sapagkat isa po yung, kumbaga sa ano, pagmamay-ari ng samahan po ng grupo. So yung ganyang orasyon na pangkabal, na talagang pangkunat. Ayan. So, hindi po natin masasabi po rito sa vlog. Pero kung sakaling member po kayo, o kung halimbawa, meron naman kayong makakilala ng mga katropa ng mga HB. Ayan, pwede po natin masabi kung ano pong orasyon na pangkabal. Kasi yung kinakailangan talaga, no, yung bao. Ayan. Totoo lang, yung panglagay sa mga bao, no. Ayan, kasi sa akin, sa amin, no, sa akin, pa gumagawa kasi niyan. Krus talikuran lang ang aking inano. Tapos huhugot lang ako ng mga orasyon na panipas. Ayan. Yung orasyon na krus talikuran, kumpleto na po kasi yun eh. Nandoon na eh. Wala ka na nga hanapin doon. Kumpleto na lahat yun. Yung orasyon na krus talikuran na ginagamit po ng mga HB, ano, sa panglagay po sa bao. So, kumpleto na siya. Wala ka na nga hanapin doon. Ngayon, hinuhugot, sinasamahan na lang yun ng iba pong mga orasyon kung ano man ho ang gusto ng mga gumagawa. Ayan. Pero doon sa krus talikuran kasi, kumpleto na po yun. May panipas. Yan, may pangdiskomunyon, may pangkabal, may tagabulag, may rabelta. Yan. So, kumpleto na siya ng orasyon doon sa krus talikuran. Yan. Kaya lang, ano lang po yun, piling-pili lang po ang may mga orasyon nun, yung mga Blizor, ng mga haring bakal. Yan, meron po niyan na cross talikuran na isa pong gamit sa paggagawa po ng mga bao, no. Yan, shout out po sa iyo, Jonathan Bihano, ano yan, pasensya ka na bro, hindi ko po masabi rito sa aking pong vlog kung ano pong orasyon ang para sa kabal. At saka exclusive lang po yon sa mga haring bakal, yung pangkabal. Yan, na orasyon. Yan, kung sakaling balang araw, ano, maging member ka o talagang maging isa kang spiritual, yan po pwede po natin mabigay. Yan, maraming maraming pong salamat sa mga subscriber ni Kumander Kalantiaw. Yan, shout out po sa inyo pong lahat. God bless sa ating pong lahat.